Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At magandang araw din sa mga OFW na patuloy sumusuporta sa community ni Tatay Tekram. Bago natin tunghayan ang pagtulong ni Tatay Tekram sa isang minor de edad na pangalan natin si Jubilin, na si Jubilin po ay under ng dialysis punto por punto. Bago natin mapanood, matunghayan ang interview ni Tatay Tekram kay Jubilin, please don't forget to subscribe to YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Mga katekramers, please watch this.
O dialysis.
Ba't di naasikaso? Ano sabi? Natatakot si ate sa...
Natatakot po siya sa mga turok po ng gamot po. Kasi po nung naturukan po kasi sa maluwas ng gamot, ano po siya, nahirapan siyang huminga, tapos namatay po siya ng 5 minutes. Na-revive po ulit.
Paano nasabing namatay ng 5 minutes? Nawala talaga?
Nawala na po yung tibok ng puso niya. Nawala na po talaga lahat. Hanggang sa inano na po ng doktor yung dibdib niya. Tapos yung mga 5 minutes niya po siguro, bigla po siyang lumaban po ulit, huminga po siya ulit. Po. Tapos simula po noon, ayaw na po niyang nagpupunta ng ospital. Parang trauma na po siya sa mga gamot po.
Paano ba kayo nagkakilala? Ilan taon na ba kayo nagsasama ngayon?
Parang ano po, 5 taon po.
Ibig sabihin, 16 ka na.
Opo.
Ay, 21.
17 po.
17 ba siya nun?
Opo.
Paano kayo nagkakilala?
Hindi po kasi ako na nagtatrabaho po sa tubigan po nun. Eh, wala po kasi akong ginagawa sa tubigan po nun. Nag-a-add-add po ko ng ano-ano yung mga tao po. Hanggang sa nakita ko po siya, chinat ko po sa Facebook. Tapos eh, nagchat-chat na po kami, tinanong po siya, taga saan po siya. Sa Rafael daw po. Hanggang sa magkataon po na nawalan po ako ng pasok po sa pagtatrabaho ko na pinuntahan ko po siya. Ganun po. Tapos eh, lagi po akong pupunta po sa kanila nun. Ano po, tuwing gabi po eh, nahihirapan po siyang huminga, na inuubo po siya. Eh, kaya po, yung kapatid po niyang bantay po sa guardo, binilan po siya ng maliit na oxygen.
Ang pangalan mo, ate?
Jovelyn, ilang taon ka na?
21 po.
Okay, sige. Kasi aral ng buhay to para maiwas na rin din yung mga kabataan na makakuha ng ganyang sakit. Sa tingin mo, ano yung dahilan bakit nakuha mo yung ganyang sakit?
Siguro po sa soft drinks po, tas hindi po kasi uminom ng tubig. Tsaka po sa pansit canton, ganun po. Sa pagkain din po.
Mm. So, kumusta yung pakiramdam mo ngayon, ate?
Medyo okay naman po ngayon.
Mm.
Minsan po, hirap po ako eh.
Mm. Hirap huminga?
Po.
Ah.
Hindi rin po makapagtrabaho kasi po eh, ano eh, yung mga kapatid po kasi niya nag-aaral po.
Mm.
And tapos eh, yung, kasi nagtatrabaho po sila dito sa may guard house po.
Mm.
Eh, mama po niya yung nagbabantay po siya, wala po siya makakasama.
Mm.
Kaya po, nag-ano po ako na ano, hindi na po muna magtatrabaho, babantayan ko muna po siya.
Yeah.
Ako rin po, lagi po niya kasama sa dialysis.
Mm.
Nanghiram po kami ng tricycle po sa bayaw po niya.
Yeah.
Akala ko nga po nung ano eh, simpleng sakit lang po ng balakang po niya.
Mm.
Dinala po namin sa Malolos po eh, ano, kailangan daw po i-dialysis.
Mm.
Wala na po mo nagawa eh. Pinadialysis na po namin kasi kaysa po mawala po siya.
Mm.
Mahirap po talaga mag-desisyon po ano, pero kung ano po makakabuti po sa kanya, ginawa na po namin.
Mm.
Buti nga po may mga tao pa rin po na tumutulong po sa amin para po mabili po yung gamot niya.
Mm. So ngayon, sino yung nakakatulong sa inyo?
Yung mama po niya, mga kapatid po niya, saka yung mga kapatid ko po.
Mm. Mm. Nagtutulong-tulong na kayo sa gamot.
Oo po. Malapit din po ako sa mga ano, konsehal, mayor o.
Mm.
Pag,
Paano ba nangyari nun?
ano po siya eh. Kasi ubo po siya ng ubo nun. Tapos suka po ng suka.
Mm.
Tapos dinala po namin siya sa Malolos nung gabi.
No.
Siguro mga madaling araw na po siguro kami nakarating doon.
Mm.
Tapos tinusukan po siya ng dalawang gamot na klase ba yun o tatlo.
Doon siya naimatay.
Pagka tinusok po sa kanya sabay-sabay yun.
Ah.
Tapos nila po siyang nangihina daw po siya. Nangitim po siya. Tapos yung ganito po niya, lumubog na po na hindi hirap na hirap po siyang huminga.
Mm.
Tinawag ko na po yung doktor noon. Tapos ayun nga po, nilagay po siya ng yung oxygen po na ano, mas.
Mm.
Eh, mga ilang minuto po, namatay po siya ng ano, 5 minutes daw po, sabi po ng doktor.
Mm.
Tapos eh, ginan-ganyan na po yung ano niya. Tapos eh,
May isang taon na ba yun? May isang taon na?
wala pa po.
Wala pa.
Opo.
Mm.
Tapos kailan yung huling check-up niya?
Ano po? May 9 po.
May 9. Ano yung nagka-connect-connect na?
Oo po.
Nung sabi ko dalhin mo si PJG, anong pinag-usapan niya nun?
Ayun po, sinabi po sa kanya na ano, dadalhin ko po siya doon.
Mm.
Kaso ayaw po niya talaga.
Mm.
Trauma-trauma na po talaga siya.
Mm.
Natatakot po siya na baka daw po mangyari po ulit sa kanya yun, na baka po hindi na po niya malabanan.
Mm.
Ganun po.
Mm. Sabi ko nga sa kanila kaTechRam, dalhin si ate sa PJG habang nandun kami. Pinapagamot nga si baby doon. Ayun, nakalabas na yung baby.
Tapos, ayaw po kasi niya.
Ba't tayo mo ate?
Natatakot po kasi ako baka maulit po yung mangyari. Baka kaya po ayoko.
Kaso, ano ba, tanggap mo na na kung ano man yung mangyari. Kasi ayaw mong magamot, ayaw mong, ano ba, ano bang, ano mo. Kasi mahirap, alam mo, mahirap yung pagka yung naghahabol ka na ng hininga, tapos doon mo maiisip, patatakbo. Nasa mahirap yun. Kasi yung mga doktor naman, binigyan ng talino ng ating Diyos yan para maggamot gaya sa atin. Kaya huwag tayong matakot sa ganun. Magtiwala at maniwala tayo kay God. Pero paano kayo nag-usap nun? Yung sabi ko mag-usap kayo, nag-heart to heart talk ba kayo nun na kinumbinsi mo ba siya? Pinilit mo ba siya? Kailangan mo madala sa hospital kasi kung hindi. Kasi totoo naman hanggat di mo nadadala yun sa hospital, lumalala yung ano niya.
Ano po siya, hindi ko po siya ganong pinilit na po no, kasi po natatakot po ko na ano eh, baka tumaas po yung presyon ng dugo po niya. Kasi nagagalit po siya bigla pag ano.
Ah, okay. So, kung ano man ang mangyari ate, tanggap mo na pala. Mm.
Sasalita nga po sa kanya na ano, suko na daw po siya, gano'n gano'n.
Mm.
Eh, parang nanghihina po ako.
Mm.
Hindi ko po talaga kaya.
Yeah.
Isasabi ko na lang po sa kanya na ano, hindi ko po siya iiwan.
Mm.
Kahit po ano mangyari.
Mm.
Sabi ko sa kanya, lumaban lang po. Na, tuwing sasabihin po niya, nanghihina po yung loob ko.
Mm.
Ano yung gusto mo sabihin sa kanya?
Gusto ko mo lumaban ka. Magkaroon ko na ng disiplina. Huwag kang nagagalit agad-agad.
Mm.
Iniintindi ko naman po yung nararamdaman po niya, yung galit po niya.
Yeah.
Kaso minsan po talaga eh, hindi ko po kinakaya yung ano niya. Lagi ko po siyang, minsan nasisigawan ko po.
Yeah.
Na ano, ba't baka ako nagagalit ka sa akin, hindi naman kakawatay na ano.
Mm.
Intindi ko na lang po yan, kaysa po iwan ko po siya eh, kasama ko po siya dati sa ginawa po. Kaya sasama ko po siya ngayon sa hirap.
Mm. Mm.
Sabi ko nga po sa kanya, ako pa ako eh, lumalaban kung saan na ako nakakarating, kung saan na ako lumalapit.
Mm.
Para lang po sa kanya. Sabi ko po sa kanya na ganoon din po dapat ang gawin niya, lumaban din po.
Mm. Si ate naman, ano yung gusto mo sabihin sa kanya?
Salamat kasi hindi niya po ako iniwan kahit lagi ko po siyang sinisigawan, kahit lagi po akong galit sa kanya.
Mm.
Yun lang.
Mm. Okay. Ano yung pakiramdam na parang sinasabi niya sa sarili niya na handa na siya na parang ready na yung sarili niya na mapunta sa ganun?
Ano po eh. Masakit po eh.
Mm.
Kasi ang tagal ng panahon po siya nakasama eh, tapos sasabihin po niyang ganun, susukong-suko na po siya.
Yeah. Mm.
Sabi ko sa kanya, laban lang po.
Mm.
Oo, nahihirapan din po ako pag sinasabi po niya yun.
Mm.
Hindi ko na lang po pinapansin yung sinasabi po na niya. Gumagawa na lang po ako ng ibang way na ano, ibang pag-uusapan po namin para po niya.
Mm.
Sabi ko sa sarili ko po na ano, lahat hindi po namin nagawa po yung nagawa po namin noon.
Mm.
At po nag-aral po kami ng mabuti. Sisisi na po ako na hindi po kami nakapagtapos eh.
Mm.
Kaya po ngayon yung mga kapatid ko pong ano, yung mga kapatid ko pong tatlong, isang babae po, tapos yung isang lalaki.
Mm. Mm.
Pinangangaralan ko sila sa kanila na huwag na po nilang gagawin yung ginawa ko po.
Mm.
Mag-aaral po sila mabuti.
Mm.
Kasi kahit isa po sa mga kapatid po sa amin, wala po nakapagtapos. Ang nag-aaral na lang po sa amin eh, bali dalawa po.
Oo.
Kaya yung dalawa po na yun ang pinagsasabihan ko po lagi.
Mm.
Ito yung pagmamasdan ko nga po siya eh. Kahit na ano pagmamasdan, makita ko lang po siya eh, naiiyak na po ako.
Mm.
Hindi ko na lang po pinapakita sa kanya na mas lalo masakit po.
Mm.
Kasi ayokong ano, makita niya ako na ano, na parang nahirapan.
Mm.
Kasi parang nahirapan din po siya pag nakita niya ako na ano.
Yeah. Gusto kong malaman ano yung mga gamot na binibili niyo. Anong mga gamot yun? Hindi niyo ba nahingi yun sa barangay?
Hindi, wala po silang ano, sa po sa DSWD po. Wala pong ganun
Mm. Malasakit. May malasakit ba dito?
May malasakit po dito. Hindi po namin alam.
Ah, hindi niyo. Magano kayo, mag-search kayo. Maraming pwedeng tumulong sa atin. Unang-una, lalapit tayo sa barangay. Doon tayo magtanong kung nasan yung malapit yung anong mga agency o ano yung mga pwedeng makatulong sa atin. Pero ang malinaw na pwede kong masabi sa inyo kung ano yung makakatulong sa atin, PJG. Kasi gaya ni Baby, kakalabas lang namin and okay na. Pero kung nakinig nga lang kayo sa akin, eh, at least sana nagagamot na siya doon. Gaano ka, ano yung sa pagsali ng dugo? Gaano kadalas?
Ano po siya, 3 times a week po. Ano po?
Mm.
Tuwing Martes po, tapos Huwebes, saka Sabado po.
Mm.
Bukas po salang po niya.
Oo.
Yeah.
Okay, 3 times a week na siya?
Opo. Ooperahan po siya sa ano po eh, August 20 po, 22 po na.
Mm.
Ooperahan po siya sa braso po, para sa pistula po.
Ililipat naman doon.
Oh, di, sa ganito po.
Kasi may mga titas tayo na nagpapaabot ng pagmamahal sa mga kababayan natin. Gaya po nung pinadala ni Tita Sylvia Absalon, yung 4,507 pesos niya. Yan, pang dagdag sa gastos niya, no? Gawin ko ng 5,000 to. Ayan, Tita Sylvia Absalon.
Salamat po.
Tapos ito, idagdag mo na rin to sa, ano, pagmamahal ko yan kay ate.
Maraming salamat po.
Hmm. Ano lang ate, naintindihan ko naman yung medyo mainitin na yung ulo mo, di ba? Dahil sa mga nararamdaman mo. Tapos mainit pa. Basta lagi natin isipin si God. Ilagay mo siya lagi dito para maiwasan natin yung gumugulo sa isip at puso natin.
Ating natunghayan na panood ang video kung paano si Tatay Techram in-interview at itinulungan si Jubilin punto por punto.
Maraming naantig, maraming natuwa sa video. Doon pinapakita ni Tatay Tekram na hindi sagabal ang mga anay na maninira, na sumisira sa kanya. Hindi siya nagpapaantig dito. Sapagkat subalit na alam niya na taos puso ang kanyang pagtulong sa kapwa. Walang makakapantay nito, punto por punto. Maraming salamat sa mga nagbigay tulong sa kay Jubilin. Malaking impact po yun para maipagpatuloy ni Tatay Tekram ang kanyang programa, Team Tekram Community Charity, punto por punto. Hanggang dito na lang mga katekramers. Again, this is Kuya SMB. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Again, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog, atin to. Hanggang sa muli. God bless us all.